Sino sa mga aktor ay may maraming anak? Mawiwindang ka sa dami nila. Para yatang ang quotable quotes ng mga aktor na ito ay, the more, the merrier, dahil magugulantang ka talaga sa dami ng kanilang mga anak. Ito nga yata talaga ang kaso ng ating mga local celebrity daddies na nagpadami ng lahi at pamilya. Narito ang top five o lima sa mga aktor sa nakuhang listahan namin galing sa source media outlet. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Panglima, Eddie Gutierrez. Bilang ng mga anak niya ay walo. May anim na anak si Eddie Gutierrez sa asawa niyang si Annabelle Rama at sila ay sina Ruffa, Rocky, Elvis, Richard, Raymond, at Richie Paul. Mayroon din siyang ibang mga anak sa dating mga karelasyon gaya na lang sa aktres na si Liza Lorena, at ang anak nila ay si Tonton Gutierrez at si Ramon Christopher o mas kilala bilang Monching ay anak niya kay Pilita Corrales. Pang-apat ay si Joseph Erap Estrada, bilang ng mga anak sampu hanggang labindalawa. Ang dating pangulo ng bansa na naging mayor ng Manila na kilala din bilang aktor, ay mayroon daw tatalong anak sa asawa niya na si former First Lady na senador na ngayon na si Doktora Luisa Loy Pimentel. At ito sila ay sina Senator Jose, Jinggoy, Jacqueline, at Jude. Mayroon din daw siyang anak sa ibabang babae. May dalawang anak siya kay Peach Osorio na sina Joel Eduardo, Jojo, at Teresita. Anak din niya si Senator Jose Victor, J V, kay San Juan City Mayor Guia Gomez. At may anak din siya kay Larnie Enriquez na sina Jerica, Juan Emilio, Jake, at Jacob. May anak din daw siya kay Joy Melendrez na ang pangalan ay si Jose Mari. Dagdag pa sa balita, ayon naman sa dalawang website na tel two list dot com at top ten dot p h, may anak din daw si Erap na ang pangalan ay Joanna di umano'y anak niya kay Mary Ann Murphy at isang anak na lalaki na Jason ang pangalan sa isang flight attendant na kilala bilang Lorena. Pangatlo ay si Dolphy Quizon, bilang ng mga anak labing walo. Ang hari ng komedya na si Dolphy Quizon ay mayroong labing walo na anak sa anim na iba't ibang babae. Meron daw siyang anim o six children sa yumaong aktres Ann si Engracia Dominguez na sina Manny, Sally, Rodolfo Junior, Wilfredo, Edgardo, Rolly. May apat din daw na anak si Dolphy kay Gloria Smith at ito ay sina Mariquita, Carlos, Geraldino at Edwin. May apat din siya na anak kay Pamela Ponti at ito ay sina Ronaldo, Ronnie, Enrico, Eric, Madonna, Donna, at Jeffrey, Epi, Hizon. Noong nineteen sixty daw ay may anak na lalaki siya kay Evangeline Tagulao na si Ermel at noong nineteen eighty-four ay nagkaroon din siya ng anak kay Alma Moreno na si Vandolph. At ang huli, ang matagal niyang partner bago pumanaw na si Zsa Zsa Padilla ay may anak na babae na si Zia at isang adopted daughter na si Nicole.
Pangalawa ay si Ramon Revilla Senior Bilang ng mga anak pitumpu't dalawa. Ayon sa nasabing balita, noong November twenty eleven, ibinahaga daw ng manunulat na si Portia Ilagan sa isang panayam sa A B S C B N na ang ang aktor at politician na si Ramon Revilla Senior ay di umano'y ama ng pitumpu't dalawa na mga anak sa labing-anim na babae. Si Portia Ilagan daw ay ang spokesperson ng dating senador na si Ramon Revilla Senior, at nagsabi umano, sa panayam na nabanggit sa taas na tatlumpu't walo lang ang kinilala at dala ang apelyido na Revilla. Pero ayon naman daw sa isa sa mga anak na babae ng dating senador na si Rowena Bautista Mendiola, it's actually just apatnapu't lima. I have a list, eh, we're only apatnapu't lima. Si Ramon Revilla Senior ay mayroon daw pitong anak sa yumaong asawa na si Azucena Mortal na kabilang umano sina Marlon, Rowena, Bong Rebecca Bautista Ocampo o Princess Revilla, Edwin Ostrike Revilla, Andrea Bautista Ynares, at Doyan. At meron din daw siyam na anak ang dating aktor kay Jeneline Magsaysay at sila ay sina Maria Ramona Belen, Mara, Rajan Ann, Rag Ellen Gale, Ram Joshua, Ramon Joseph, R J, Rafael Julius, Ruban, Ramlin Gabriel, at ang yumaong Ramjan Revilla. At ang nangunguna ay walang iba kundi si Lou Salvador. Ang kanyang mga anak ay umabot sa isandaan at dalawa. Ayon sa balita, si Lou Salvador Senior ay ang yumaong Filipino basketball player na di umano'y sinasabi na ama ng mahigit isang daang bata sa apatnapu't siyam na babae. Ang ilan sa kanyang mga kilalang mga anak ay sina Alona Alegre, Leroy Salvador, Mina Aragon, Philip Salvador, Ross Rival, Juan Miguel Salvador, Emil Salvador, at Jumbo Salvador. Si Ross Rival ay ang ama ng kapamilya aktres na si Maja Salvador. Sa panayam ng source media outlet na sinabi daw ni Philip Salvador na nakilala daw niya ang kanyang lahat na kapatid ng ito ay yumao. Saad pa ng aktor. Hindi ka maniwala na buo kami, isandaan at dalawa kami. Bale, forty-nine mothers. Diba, namatay si Papang, nagdatingan lahat sila. Panahon na nina Ate Mina Aragon yun, producer na sila nung namatay papa ko. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.